Welcome back nga po pala dito sa VlogVibes. So click the subscribe button and click the bell button. Dito na nga po pala tayo sa Minecraft Part 2. Tara na, start na natin. So magagrind ulit tayo. Sorry, hindi ako nakapag-upload nung ano ba yun? Hindi ko alam. <laughs> Basta hindi ko na-upload yung part 2. Matagal lang kayo sa paghihintay, no? Sa prank. <laughs> Nag-soccer kasi kami. Kaya hindi ako nakapag-upload ng part 2. Pero ito na yun yung part 2. Hintayin na natin, guys. Magka-grind na tayo ng Minecraft. Yun. Konti ng buhay. Galing, umaga. Ilang beses tayo namatay. Yun. Nakagawa na rin. Kailangan natin ng kahoy para may shield. Let's go, guys. Ito ata yung iron na nakuha natin sa village, no? Ito ba yun? O, hindi. Tara, sige. Try natin kung pwede na. Chat pa. Yun. Dami pala akong kahoy. Ang galing. May shield na tayo, guys. Kailangan lang natin ng lang. Ito. Yan ang kailangan natin para mag full armor. Gagawin ulit tayo. Kailangan natin maabutan yung baba. Tagal ah. <coughs> Naubo pa ako. Nasisira na yung pickaxe natin. Diba sira na?
Pwede na to. Para maano natin. Ito yung pumapatay tayo, di ba ano? Ano ba yun? Tawag doon? Di ba nga nagkakamali tayo? Hindi natin na pumapatay. Gawa tayo pickaxe. Para magawa natin. Yun. Ba? Tagal naman. Alam ko ang pakita eh. Ito na ba yun? Malapit na ba ako? Sana lang malapit na. <coughs> Nag-uubo talaga ako. <coughs> Malapit na ata guys. Kasi alam ko pag ganito malapit na eh. Hindi pa ata. Nung isa ano, sinerte ako. Sinabi ko lang na may coal. Nagkaroon kaagad ng coal. Handa na tayo mamaya, gabi na.
Tagal ah, tagal. Meron pang isa. Lalim na oh. Parang nung nagsimula pa tayo, dito pa lang tayo. Hindi pa gabi, swerte. Pumpkin. Ito yung kung saan tayo nasabugan. Di pa kasi kaya natin yun doon. Tsaka konti pa yung buhay natin. Tara, patay tayo. Para mag-heal tayo. Alam ko, pag kumain ka tapos ano, hindi ka na nagugutom, nag-heal ka. Ayun, ayun, nag-heal nga. Tama nga. Kaya handa namin mag-spawn na zombie. Oh, Enderman! Naku, ba't Enderman? Pero tara, sugod. Ay! Ow! Pero okay lang na huwag lang tayo titingin dahil nandun yung mga gamit natin. May keeper. Creeper pa. Keeper tuloy. Ooh! Kuhain lahat yan! Ito, meron nag-spawn. Wala, sayang. Hindi tayo torch para malinaw. Kuhain yung sword and batin. Aray! Takbo, takbo, takbo. Paano? Yes. Nakaligtas tayo, guys. Dapat pala hindi ko lang kilalaban yung Enderman. Hindi pa ba yung zombie? Ano ba?
Gutom na ang aking karakter. Namatay. Namatay kasi. Kailangan niyang kumain. Pwede ba ito kainin? Bawal kainin. Ah, leather pala to. Yan guys ah. Okay, sugod. Sumugod kayo. Okay, dito kayo sumabog. Okay, sabog. Magsabugan tayo dito. Ano? Dito, mga takot. Oh. Dito. Ano? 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 Sampana na lang tayo guys. Oh my God! Pero ingat. Takbo, takbo, takbo. Speedrun. Bang, bang. Takbo, takbo. <coughs> Oh my God. Mamatay na ako. Oh my God. Meron pang kalaban. <coughs> Takbo, takbo, takbo. Yes, yes. Nakatakbo, nakatakbo. Grabe yun. Hirap kalabanin.
Yay! Enderman, nagpakita ka pa talaga. Titignan kita, oh. Titignan kita, oh. Oh. Ano? Tingin ka dito. Ang sakit! Pa ako namatay. Ilang beses na. Ilang beses na po. Sorry naman. Kala ko mahina ka pag nasa tubig eh. Oops. Speedrun. Kuhain. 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 Aray ko po. May syokoy pa nga. Tara natin matulog. Matulog, matulog. Tara na. At matulog. Matulog, matulog. Tara na. At matulog. At paggising natin, patay na sila. Nawala pa ang shield ko nasa tubig. Oh my God, may witch. May witch, oh my God. May witch pa nga. Naglalag ang server. Uy. Mabi kayo dyan. Yung shield kong nawawala. Ayun. Yes, bumalik ka rin. Ano ba to? Ah, lighter. Ano ba ito naubos? Ay, nauubos? Kala ko ito hindi nauubos. Pa-fried chicken ko lang kayo.
Isa-isa lang, isa-isa lang. Sana may iron pag napatay natin silang lahat. Alam ko hindi natin babalikan ito. Dami-dami nila. Lahat ng gamit nila sa taas. Yes! Yes!
Lalapag ba yan? Tapos lalagyan mo ganun? Akala ko ganun eh. Kasi enchanting. Let's go! Palag, palag, palag. Wala na ba? Wala na ba? Ingat, ingat. Naku! Ayun na nga ba sinasabi ko eh. Pag namatay tayo, hindi na natin maano. Makukuha. Try natin kunin. Kasi mamatay din tayo eh. Alam mo ah. Tapos naglalag pa oh. Siyempre hindi natin makukuha yan. Ako pinakawalan. Sunugin na natin bahay nila. Sunugin! Bye-bye.
Sunog ko bahay nila eh. Susunog pa rin. Hindi na susunog. Sugudin. Dati mga ay yung kinukuling, yung mga kinukulong nila, ang mga golem eh. Dito pa pala kayo nagpa-practice. Wala na, di na kayo. Iisa-isahin ko lang kayo. Meron pa dun, oh. Kaganina may nakita ko naka-enchanted eh. Diba guys, nakita nyo rin. Ito ata yun. Aray! Nakuha natin! Nakuha natin. Tara. Tatry natin. Nakuha natin guys. Oh my God. Nakuha natin pero namatay. Pero try natin kunin. Dito tayo namatay. Sunog ang bahay nila. Kulit ninyo, ah. Ay! Ay, nahabol ako. Nahabol ako. Nahabol ako. Kala mo, obra ka eh. Ito nga, pag na-quit ko lang itong ano ko, shield ko, patay ka.
Patay ka, makulit ka. Makulit ka, ha? Eh, labas kayo. Magkaalaman tayo. Ikaw pa. Ano tawag ng goat eh? Ito ba yun? Ito ata yun. Creeper pa oh. Saan na kayo? Uy, makulit. Nagbabalik po. Ouch! Namatay po ako. Tapos gabi pa oh. Ang galing. Tara, try natin matulog. Babalakan. Ano ba? Nabubulol ako. Balikan natin yung gamit natin. Kayo ha. Sunog kayo ngayon. Yung mga zombie kayo ha. Panira kayo ha. Pag yan, nakuha-kuha ko lang yung mga gamit ko. Lagot kayo sa akin. Dito ako namatay. At dito ko sila papatayin. Salamat kayo, hindi kayo nasusunog. At dito na rin ako mawawalan ng shield. Kaya, tara na. Mabait ba to? Hindi siya mabait, guys. Akala ko naman mabait. Hindi naman pala. Give me that potion. Sino yun?
Aray, tatlo. Pabalikan natin yun. Sige na nga, wag na lang. So guys, dito lang po tatapos ang ating video. Bye-bye!